Hello guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Scorpio? Kamusta ang iyong energy? So, titignan natin kung ano ang energy sa inyo itong buwan ng June, mga Scorpio. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano para sa inyo at ang iba hindi ay ibigay po natin sa iba. Siya nga po pala, Scorpio, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. So, ito ang mensahe sa inyo itong buwan ng June. Okay, Scorpio, no? Nagkakaroon ka ng, may energy ka dito na parang ang mindset mo is napaka-peaceful, no? Nandun yung pagiging balanse ng energy mo, no? At parang kinakalma mo yung sarili mo na iniiwasan mo nang magalit, no? Scorpio. Nandun yung pagiging pasensya, no? Nagkakaroon ka ng pasensya sa iyong sarili, no? At feeling mo sa sarili mo na parang natatrap ka sa isang sitwasyon na makapagbibigay sa'yo ng ikasasaya mo, no? Parang natatrap ka sa ganung bagay, no? May mga siguro gusto mong pasahin, may mga araw siguro na gusto mong pasayahin ang sarili mo. Kaya lang bakit parang mas nagkakaroon ka ng focus i-sacrifice ang isang bagay na hindi mo magawa, no? Ba't may ganun kang energy na pwede mo namang gawin pero pinipigilan mo, no?
Dahil siguro meron kang gustong offeran, no, ng pagmamahal or meron sa'yong mag-o-offer ng love connection. No, may mga ganon feel, no? May mga feeling kang ganon. Kaya lang parang iba ang tumatakbo ata sa isip mo, Scorpio. Parang nauunahan ka ng negative, no? Scorpio. Siguro mabilis kayo magalit, no? Scorpio. Konting ano lang, parang naiinis na agad kayo, no? Kaya sinasabihan ka dito na ano, na kailangan mo maging pasensya, no? Magkaroon ka ng patience sa iyong sarili, no? Huwag mo lagi pairalin ang init ng ulo. Konting bagay lang nagagalit ka na. No? So, kailangan i-balance. Kaya nandito sa temperance is kailangan mo rin pakalmahin ang sarili mo, no? Mga Scorpio. So, ano pa ang message sa inyo? Huwag laging pairalin ang galit o init ng ulo or konting bagay lang. Parang naaalibadbara na kayo. Parang may mga ganun, no? Siguro kayo ang padre de pamilya or may mga bagay na hindi na gagawa, no? Kaya siguro umiinit agad ang ulo ninyo. So, ano pa ang message sa inyo, mga Scorpio? Okay, Scorpio. Meron bang siguro nagkaroon ka ng ano, no?
May mga sitwasyon ka na parang tumibok ang puso mo sa isang person na meron ka pang kapartner, no? Parang ganon, Scorpio, no? Kasi sabi is, tama na ang cheater or ihinto, tigilan, no? Tigilan ang pagiging, alam niyo na, no? So, sinasabi sa inyo ng iyong mga gabay is, kung ano man itong mga ginagawa mo na hindi naman karapat-dapat, so, kailangan unti-unti na itong mahinto, no? Kasi, kaya siguro minsan nandun ka sa point na parang umiinit agad ang ulo mo na alibad pa rin ka kasi marami ka siguro mga bagay na ginagawa na parang labas na sa buhay, no? So, paano itong mga pangarap mo? Paano mo ito matutupad? Itong mga pangarap mo kung ganyan ang sitwasyon na natatrap ka sa ganyan, no? Mga Scorpio. Kaya, kung meron kang pangarap, no? Alam ko naman talagang may lahat ng tao may pangarap, no? Alam ko, Scorpio, may pangarap kayo sa buhay ninyo, no? So, sinasabihan kayo na para mabago, bago ang takbo, at mabawasan kahit pa paano ang problema, ang baguhin na ang sistema. Kung may mali kang ginagawa, baguhin mo na, no? Ngayon na, no? Baguhin mo na yung ganong sistema na hindi naman nakatulong sa buhay mo or sa ibang bagay, no? Lagi kang maging mapagkumbaba, no? Kailangan mo magkaroon ng mapagkumbaba. Kaya talagang ang first card ninyo is Temperance. E-tempered ninyo ang sarili ninyo, pakalmahin ninyo, no? Ibalanse. Huwag bigla-biglang magalit. So, ano pa ang message sa inyo mga Scorpio, no? Angels?
Excuse me. Steady and progress. No? We acknowledge you for the progress you made in remembering love in your daily activities. We can clearly see the contribution you're making to the world through your thoughts, feeling, and action of love. Scorpio. Kailangan lagi mong tatandaan sa araw-araw na yung mga pagmamahal, no? Para sa isang mga activities. Dapat nandun yung effort ng love, no? At para siguro isa rin kayong leader dito, no, Scorpio. Siguro na meron din kayong mga tinuturuan or nagbibigay kayo ng mga thoughts or leader, yan, mga leader or teaching. No? So, kailangan nandun yung pagmamahal sa ginagawa mo, no? So, yun po. Yun po ang message. Scorpio. We can clearly see contribution you're making to the world through your thoughts, feelings and action of love. So, yun po. Thank you, thank you, and God bless po.